Hello guys, magandang umaga po sa inyo lahat. So, hindi na naman po tayo sa farm. Yan, nagkakabit ulit tayo ng bakod. Pero dito na po tayo sa may dating palayan, sa labas na po ng bahay. So, yan po, papalibutan natin ng bakod tong dating palayan dito. Dahil nga marami ditong baboy damo at usa. And so far, yan po, naghuhukay pa lang po tayo. Actually, si Robin po ang naghuhukay. Ayan po. Yan po kasama natin ngayon si Robin. Shoutout po sa lahat ng mga taga Capas Tarlac.
Capas.
So, ganyan. Hinila po natin ngayon si Robin. Pipilitin natin bakuran po yan for today. So, for the meanwhile, hukay lang muna si Robin. Lagay ako ng poste. Then, once na mailagay po lahat ng poste dyan, bubuhusan natin ng semento dyan. So, kung aabutin today, bubuhusan din po natin ngayon ng semento. If not, bukas ko po bubuhusan ng semento yan. Ang mahalaga lang maitayo natin ang mga poste sa ngayon. So, samahan nyo ako guys. So guys, kung nakikita nyo, malambot naman po yung lupa kaya madali lang po silang hukayin. So yan, ang galing talagang maghukay ni Robin. Hello guys, blessed morning po sa inyo lahat. So umagang umaga, alis ulit tayo ng bahay, lalabas ulit tayo. May bibili na naman tayo ng mga kakailanganin natin sa farm. Kung ano yun, abangan nyo. Ano daw? Okay guys, so andito na naman po tayo sa Kaytaya. At ito po ang kukunin ko ngayon. Yan, ito yung mga pipe na yan, yung mahaba. So bibili po natin yan dahil kukulangin yung pipe natin doon sa gagawin nating bakod. So bibilangin ko lang para malaman kung ilang piraso na nandito. Then, babayaran natin. Okay guys, so ito na po tayo sa farm ulit. And ayan po yung nakuha natin ng mga tubo. So 6 meters po ulit yan.
Nasa 29 pieces po yung nakuha natin. Mas marami pa sana yan. Kaya nga lang, yung iba doon, nakabend. So hindi ko magagamit sa paggagawa ng bakod. So yung mga tuwid lang ang kinuha natin na 6 na metro ang haba. So ibaba lang natin yan. Katulong natin ngayon si Ken, si Robin namamasyal ngayon kasama ang my loves niya. Hindi nga! Kaya kaming dalawa naman ni Ken ngayon ang pagpapatuloy ng hindi namin natapos kahapon. Okay guys, so continuation po ng paggagawa natin ng bakod. Yan, nagkakot lang po ako ng bato. Ito yung hukay na pagbabaunan natin ng tubo. So, kahapon dito po ako natapos. At kung makikita niyo po, ayan po, marami na rin po yung nagawa natin hanggang dun. So today, mula sa kinatatayuan ko, ito doon sa may dilaw na yon, yung kable, doon sa kanto, and then all throughout doon sa may harapan yun, sa pwesto ni Ken. So, kahapon si Robin ang kasama natin and today si Ken naman po dahil may lakad po sila Robin for today. And today is a Sunday. So tayo wala tayong pahinga. Hanggat di natatapos tong mga gawain natin dito, we can't afford na hindi gumawa. So again, late na ako. Hindi ko alam kung makakapagtanim pa rin ako ng talong dahil late na masyado. Preparation pa lang. Dahil mag-isa lang po ako. Hindi talaga kaya guys. Sabado linggo lang. Hindi kaya ko mag-isa ka lang kumikilos, lalo na ganitong kalawak. Tapos yung mga materyales na ginagamit ko, siyempre pag may pera tayo, doon lang tayo nakakabili. Then si Takeda-san namang willing naman maglabas ng pera, kaya nga lang guys, every time na maglalabas siya ng pera, yung utang ko, lumalaki po na lumalaki. So yun ang iiwasan ko. Unlike pag nantay ko yung sahod ko, although ayun po ang nangyayari, consequence ng ginagawa ko. Ang tagal bago natapos. So baka hindi na ako umabot sa taniman ng talong. Pero ang importante ngayon, maayos ko ang pagbabakod dito sa garden. So once na mag-umpisa man ako, kung ano man itanim ko, kung hindi man talong agad, ay nakahanda na po, secure na po ang paligid ng garden. So, ibaon ko lang itong mga poste guys. Yan, pakita ko na lang sa inyo mamaya pag okay na. Okay guys, so kung makikita nyo po yung mga nailagay natin poste. Ayan po. Hanggang doon guys. Ayan o.
So, mula doon sa kanto na yon hanggang dito na lang po. Then, bubuhos na tayo ng semento. Ayan, nakaabang na rin yung mga tubo. Okay guys, so yan po, nagbubuhos na po kami ngayon ng semento. Ayan. So ako yung naglalagay dito sa mga poste. Ayan si Ken, naghahalo ng semento at hinahakot niya sa lugar ko. So yan. Again, kumpleto na po yung poste natin. Palibot. Hanggang doon. So bubuhusan na lang natin ng semento. Then antayin natin tumigas. So by tomorrow, matigas na po yan. Then after work, pupunta ako dito. Unti-unti ko pong lalagyan ng bakal na pahalang. Then afterwards, pag nakompleto na natin yung bakal sa palibot, order na ulit ako ng wire mesh. Hindi pa ako nakaka-order kasi wala pa tayong pambili. Antayin pa ulit natin ang sahod natin para po tayo makabili ng panibagong wire mesh. So again yan po, buhos lang po tayo ng semento. Hello guys, so ayan. Natapos din po. Kailangan natin kukulangin <laughs> pa eh. So, yung iba dyan actually, inuntian ko na lang ang lagay para na lang magkasya. Kapagod. Maraming salamat kay Ken. Dahil kung hindi dahil kay Ken, hindi natin ito matatapos. Gambat tayo. Again, tapos na tayo magbuhos ng semento sa mga poste. Then, tomorrow, after work, punta ako dito. Maglalagay ako ng bakal dyan na pahalang paunti-unti hanggang sa mapuno ko to. Then, after that, pagdating ng sahod, order na ulit tayo ng panibagong wire mesh para ipambakod dito. Again, ayan po si Ken, kasama natin. Maraming salamat. Kung hindi dahil kay Ken, wala, hindi tayo matatapos. So, yan. So, likom lang kami dito. Then, pahinga lang konti. Uwi na. Tigilan natin ang kalokohan na to.